Yun mga idol, good morning. Update ko lang kami mga idol para may upload ako mga idol. <laughs> Ngayon pala mga idol, nag-harvest kami ng kalamansi mga idol. Utol ko mga idol. BN6 Floor TV, paki-support mga idol. <laughs> Para makuha niya yung ano, yung sweldo niya mga idol. Layo pa namin mga idol. Ang hina ng ano, mga views namin. Update lang ito mga idol para may ano kami, may ma-upload ako. Doon may harvester din doon. Yung dalawang anak ko at yung papa mama ko mga idol. Ngayon, harvest muna tayo. Unahin muna natin yung ano mga idol. Yung hanap buhay natin mga idol kaysa ano, kasi wala pang income sa YouTube mga idol. Yun pala mga idol, ma-share ko lang sa inyo mga idol. Ganito pala pag-harvest ng kalamansi mga idol. Oh. Yan, kailangan yung pungango niya mga idol, ito. Ito pungango niya. Ipitan nyo ng ganyan. Yan sa hinalaki nyo. Ipitan sa baliin. Yan, para yung pungango niya mga idol. Hindi siya na matanggal yung pungango mga idol ba, kasi reject na yun mga idol pag wala nang pungango. Pag ganito mga idol. Oh. Ipitan mo lang. Yung anak ko mga idol. Oh. Yung babae kong anak. Harvest siya mga idol.
I-arrange.
Daw. Daan pa man na.
I-arrange. I-arrange ni.
Ganito lang mga idol. Oh.
I-arrange man.
Maghanap tayo ng
Dagko kay ko nakuha pa do oh.
mga idol. Ito mga idol. Oh.
Pang.
Ganito niya mga idol. Yung pungango niya. Ganyan, ipitan nyo lang pungango niya. Hinalaki nyo. Tapos baliin. Ganyan lang.
Aw, padagko kay ko nakuha pang. Kuha.
Yun. Harvest yung anak ko mga idol. Dalawa yung mga anak ko mga idol. Si mama. Yung lalaki ko rin na anak. Ganito lang mga idol pag-harvest.
Sa man ni pag-arrange?
Yan.
Dagko kay
Mga idol, laki ng kalamansi ito farm mga idol. Yung utol ko nandun.
At pupunta yung mama ko at papa ko ngayon mga idol. Kasi kung hindi kami maganito mga idol, sobrang mahal ng kalamansi ngayon mga idol. Yung deliver namin sa Davao mga idol, ano? 1-1 doon, 1-2. Yung 1 sack mga idol. Mahal ng kalamansi ngayon. Kung hindi kami maganito mga idol, mahal yung kuha namin mga idol kung sa dito galing sa planters mga idol. Sa 1,000. Ang iba 1-1 pa yung pasa, kaparehas din sa Davao yung delivery namin. 1-1 at 1-2 lang. Kaya nag-harvest kami dito mga idol. 900 yung kuha namin. Kunan pa yun ng harvest ng 200. Ano na siya mga idol, si 700. Yan, 700 na lang kunan yung 200. Mga idol, update update lang mga idol sa mga harvest namin mga idol. At sa pagsaking namin mamaya mga idol sa baysak-baysak mga idol. Yan ang anak ko mga idol.
Gina.
Ganito lang mga idol.
Oh, ganyan na talaga. Bigat na.
Yung tubig.
Paspas na yung on pa.
Mga idol, oh. Ang anak ko mga idol. Si yo. Yo, yo, yo.
Yo, yo, yo.
What's up, man? Mas taas pa yan sa akin mga idol.
Katag.
Yung kapatid na mga idol, yung kapanganay ko, nag school mga idol, college yun mga idol. Ang laki ng gasto niyang college mga idol. Mga idol, update update ng service namin mga idol ha.
Ayoko da.
May isang net na, oh. Half sa net na kami mga idol. Malapit na siya may isa kanit.
Grabe ang init mga idol. Yung mga idol, yung papa ko at utol ko, si Vince Explore TV. Yung anak ko. Yan anak ko yan. Ano mo yaboy mo ha? Oh, dali ayaw, dali dali. Kamanoy na. Taas pa yan sa akin yung anak ko mga idol. 5'1 lang ko mga idol. Ito mga 5'3 ito mga idol. Diya, diya na diya. Diya, dito namin ginadry yung limonsito. Ayaw diya. Uy. Packing to mga idol. Yung kabindis mga idol na saging. Yan mga idol. Yan. Sa ibang bansa dinadala. Daming bunga mga idol. Nandun pa sa lupa mga idol. Daming mga bunga. Sa ilalim. Mga idol,
Laki 100 guys.
<laughs> Ben 64 TV mga idol.
Baka taro.
Grabe init mga idol. Ito yung kabuhayan namin mga idol. Yung mga
Hanap buhay ng
buhay namin mga idol ha. Yung mga pobre mga idol. Oh.
Asa mo ka?
Yun. Yun, kang Vince Explore TV.
Haman to pa dili man to pa na.
Ayo ikon niya, ikatag ya kay bundok yung mukha na lagom.
Katag.
Ikatag gina ko gitag gikatag.
Oh, si Vince Explore TV mga idol. Oh. Balot na balot. Grabing init. Balik namin niya mga idol, kawawa yan. Hikas. Idol, kakain muna kami mga idol. Ito, anak yung nag-drive ko mga idol. Kain muna kami doon. Kasi dito yung bahay ng kapatid ko mga idol. Yung panganay ko mga idol, panganay namin. Yung bahay yung kapatid ko mga idol. Kain muna kami dito mga idol. Hangak mga idol. Dito muna kami sa bahay ng magulang na utol ko mga idol. Vince Explore TV mga idol. Pakipunta mga idol. Suporta sa kapatid ko.
Ay naghalit ko ito man nimo.
Nagali muna tayo. Relax muna tayo mga idol bago kumain. Hindi na ako video sa kain namin mga idol ha. Update na tayo doon sa ano, sa harvest namin mamaya. At yung sa pagsaking namin sa kalamansi mga idol. Yun mga idol, nandito na kami sa
Ani.
Planters.
May bisina.
Kalamansi. Wala nang bunga. Sunod na naman. Magsaking lang kami kanina mga idol.
Buhat na.
Ilagay namin dito.
Kailangan mga sipi-sipi ting. Ginugasan na ano. Tulong bisina o tulong sobra ako uno.
Papa ko guys, nag-ano guys, nagkuha ng lumsito. Gipili niya ang mga ano guys,
Ang talaga timbangan nila. Ah, timbangan ko.
tarong.
Takson, ano siya yung taksan long?
Hindi na taksan mo kay kanay na inihap naman na ilaha.
Nama timbangan mo daw kayo.
Inihap naman ilaha.
Na magkapatid ko guys oh. Hilig sa saging.
Di ba na tagkuan?
Ko ninyo.
Yan mga idol, dito na ako nag-outro mga idol. Ito yung harvest namin lahat mga idol. Oh. Yan.
Ilaag din anak mo kaya.
At ito pa. Hanggang dito na mga idol. Salamat sa lahat mga idol. God bless inyo lahat mga idol.